Asan na po yung talata na Y H W H na sinabi ni Jesus Christ, ako ay Y H W H?
Sige, sige, sige. Ang Y H W H.
Nasaan po?
Ah, wala pong ganyan. Wala pong ganyang talata na siya mismo ang nagsabi ng ganyan. Ah, wala pong ganyan. Wala pong ganyang talata na siya mismo ang nagsabi ng ganyan.
Uh, Ako po si Rodolfo Caballero, isang pastor po sa Church of Christ na uh, nakalocate po dito sa Mindanao. Binigyan din si Jesus ng mga titulo na natatangi sa Y H W H, ang formal na pangalan ng Diyos. Pahayag uno, may talata na pito. Kung si Y H W H ang tinusok at tiningnan, at sa bagong tipan ay si Jesus ang tinusok at tiningnan, kung gayon, si Jesus ay si Y H W H. No?
Isang talata lang naman mula sa Bible ang hinihiling ko. Para sa lahat ng mga nandito ngayon, para mapatunayan niya na lahat ng sinabi niya ay totoo. Saan mababasa sa Biblia na sinabi ni Jesus Christ na siya ang Y H W H?
Okay, ito ang talata na ibigay ko sa iyo uh, sa John chapter eight verse fifty-eight. And Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. Yan po, brother. Ang sagot ko.
Nasaan po yung Y H W H? Asan po yung Y H W H? Y H W H po ang hinahanap ko po, hindi po yung I am.
Ang Y H W H po. Okay, sandali lang po, ah, uh, brother. Ano, ah, pang, pangilang tanong, pangilang tanong mo ba to?
Isa po yun.
Ah, pang unang tanong pa lang po yun.
Unang tanong, bakit ang bakit napakaraming tanong na? Ah, unang tanong ko lang ba yan?
Isang tanong lang po <laughs> yun. Asan na po yung talata na Y H W H na sinabi ni Jesus Christ, ako ay Y H W H?
Ang Y H W H.
Nasaan po?
Ah, wala pong ganyan. Wala pong ganyang talata na siya mismo ang nagsabi ng ganyan. Ah, wala pong ganyan. Wala pong ganyang talata na siya mismo ang nagsabi ng ganyan. Ah, wala pong ganyan. Wala pong ganyang talata na siya mismo ang nagsabi ng ganyan.